Hi guys! Ay, pardon ito yan. So lang kasi guys, syempre, malamig yung sahig. At guys, good morning sa mga gising dyan. Guys, naisipan ko mag-vlog dahil gusto ko lang. <laughs> At ay, kasi guys, kakain ko lang naman ng almusal. Kaya ayan, mga tayo naman ng pera. Pambili yung gamit. Kaya guys, let's go! Ayun guys, sa labas kasi guys yung mama. Kaya guys, naglalabas siya. At ayun guys, sa pera ko na lang pala gagastusin. Wala, may 100 pa naman ako. Ayan, natutulog yung ate ko guys. At ayun guys, nakuha ko na nga po. Tara guys, sa labas na po muna tayo. Siyempre susuotin natin. Tara guys, tara, dito tayo. Kuha tayo ng guys, dito tayo. Ayan guys, nabuksan ko na. Kukuha lang tayo ng 50 pesos. 10 lang pala guys, gagastusin ko. Kaya guys, wait lang. Soli ko lang po pala to. Ay, hindi ko na pala susoli. Babalik ko tong 50 dahil kasama ko na itong. Ayan guys, tara na. Una ko na dahil ayun, sumama ko na yung tsinelas namin. Guys, tara na. Ayan guys, nakabili na tayo guys. Pero guys, hindi niyo makita kasi guys. Yan. Binawasan nila guys ng ano, dalawa. Kaya 8 na lang. Ang don't eat the poison candy. Pero hindi siya don't eat the poison candy. Pero try natin kahit ako lang mag-eat. Yan. Katalikod ako. Hala, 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 kaya kain ka lang ng ano, pero lagay tayo sa ano. Sige, saka ay ha. Mamaya pa, magagawang eat the poison candy kami. Ni Peach. Ito nga po pala yung kinain ko. Tayo gusto yun. Ayun. Ito siya, ganyan siya. Ito naman. Ito guys, white. White naman. May green. Ay, lang. Ito guys, very fast. Ito naman tayo guys. Ito lang ito. Dalawa sa parang nasa. Labas lang. Bye-bye na guys. Bye-bye na po. Thanks for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe and like for